Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 10, talata 1 hanggang 12. Sa ebanghelyong ito ay pumili si Jesucristo ng 72 at sila ay isinugo ng dalawa-dalawa sa bawat bayan at pook na pupuntahan niya. At sinabi ni Jesucristo, napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang mga mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala siya ng mga mag-aani. At ang mga salitang ito ni Jesucristo ay totoo hanggang ngayon. Ito ay nangyayari sa daigdig, nangyayari sa ating buhay. Kung ating makikita ang mga pag-aaral, nakikita na sa buong daigdig, pakaunti na ng pakaunti ang mga naglilingkod sa Diyos. Kaunti na ang mga pumapasok sa seminaryo, kaunti na ang mga nagiging pari. Kulang na para sa mga lahat ng mananampalataya na uhaw sa salita ng Diyos. Kakaunti rin ang mga relihiyoso at relihiyosa na nag-aalay ng kanilang buhay sa Diyos upang ipahayag ang mabuting balita sa daigdig. Maraming tao ang nag-iintay na maabot ng mabuting balita. Mga taong nasa sitwasyon ng kadiliman at kawalang pag-asa. Kakaunti na rin ang mga laiko na totoong may pusong maglingkod at gumawa sa ubasan ng Panginoon. Ibigay ang kanilang oras at ibigay ang kanilang buhay. Ang mga laiko ay may mahalagang gawain at misyon sa simbahan sapagkat alam nila ang lengguwahe ng napakarami ring laiko. Kaya nga tulong-tulong ang mga pari, ang mga relihiyoso at relihiyosa, at ang mga laiko upang gumawa sa anihan. Naitanim na ang salita ng Diyos. Naghihintay na ang maraming tao upang sila ay anihin at dalhin sa pag-ibig ng Diyos. Ngunit ito ay kakaunti ngayon. Kaya nga ang hiling ng Panginoon, idalangin ninyo sa may-ari ng pag-aani na magpadala ng maraming mag-aani. Ang ibig sabihin ngayon ay inaanyayahan tayo ni Jesucristo na totoong maging tapat Na sumigaw sa ating puso na magpadala ka ng mga gagawa sa iyong anihan, sa iyong ubasan, Ama. Kaya nga ipanalangin natin yung mga natitira na buong kababaang loob at buong pusong naglilingkod sa Panginoon at sa simbahan. Panalangin natin sila na magkaroon ng lakas at katatagan na manatili. At higit sa lahat tayo ay manalangin na may mga umusbong na mga bagong bokasyon, mga bagong tao na bukas ang buhay, na ialay ang lahat-lahat sa pagsunod sa Panginoon. Huling-huli, ipanalangin natin ang bawat isa. Mga laiko, mga relihiyoso at relihiyosa, mga kaparian, mga obispo, ang buong simbahan na manatili sa paggawa, sapagkat napakaraming taong naghihintay. Napakaraming tao ang nais bumalik sa Panginoon. Napakaraming tao ang nais makaranas ng pag-asa at pag-ibig ng Diyos. Tayong lahat ay gumawa sa pag-aani at manalangin tayo na sa mga darating pang panahon ay dumami at umusbong ang mga bagong mag-aani. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.